So, congrats din sa Silakbo album. Talagang
Purol. Purol, purol, purol. Itong gunting ay mapurol. Gusto ko na lang maging asong ulol. Gusto ko na lang mag-roll. At gusto ko na lang gumupit ng bulbo.
<laughs>
Ng damdamin ko!
Okay.
Ah, eh. <laughs> Ah, eh. Hello. Tara na, tara na. Ay, hala, nandiyan ka pa. Hello. Hala, no picture, please. Hala.
Okay na.
Putang ina mo!
Yes po.
Um, sarap ng mga tao.
Mag-i-interview tayo ng iba't ibang personalidad para malaman kung anong opinyon nila sa bagong rampa. Let's find out.
Hi. Hi, what's your name?
My name is Jay.
Hi, hi, my name is Brian.
Hi, my name is Bob Serpent from Drag Race Philippines Season three at ako ngayon ay nakaupo! Yeah!
Uh, I'm Jeremiah. Hi, I'm Salmonella.
Uh, I'm Adrian uh, Sevilla from Adonis Prod House.
Production. Yes. Okay, Gian is here.
Hello, I am Ina, receptionist slash ano ba?
The Opera.
Wala.
The beautiful slayer of the rampa. <laughs>
My name is Riri Valencia. Yeah.
The
The controversial queen
of Casa Yes.
de Valencia.
Okay, so ang question today is, ano masasabi mo sa bagong rampa? This is Rampa two point oh. Ano masasabi mo?
Sobrang ganda, sobrang laki. Tsaka bagay yung stage, yung lighting, sa drag performances, sa guests nag-enjoy. Super. The best bar.
Well, this is my first time sa bagong rampa and I can I can say na oh, mas maraming space, mas maraming choices to like communicate with people.
Kaya nga.
It is much more parang happier and you can communicate with people around the table and masasabi ko na Much better siya compared to the other rampa and ayun, maraming people nga.
Oh, Mas malaki siya, no?
Masasabi ko sa bagong rampa is sobrang, sobrang laki niya. Ganda ng ilaw.
Wow.
Sobrang ganda ng ambience. Grabe. Yung happy hormones ko, buhos lang ng buhos.
Oh my God! Ang ganda-ganda ng rampa ngayon. Ang, ang laki-laki and mas marami makakapanood sa mga rampa reinas. I think, and I think, um, ako excited na ako kasi I'm gonna perform din here.
Tama.
Ano, ang laki, ang daming ano, um, ang daming bago. Tapos nakaka-excite siya na pumunta palagi. Um, ano, um, ang, ang ganda ng ano, lighting, tapos um, yung C R, ang dami.
Oo.
Ang dami ng C R. So, anytime na pwedeng kaliwat kanan, mas ano, mas malaki nga siya, um, pwede kang ano, um, makipag-usap kahit saan, kanan kaliwa.
Pwede saan? Sa parking na lang.
Oh, sa Oh my God, pasabog! Tsaka, it's, it's one of a kind. First queer bar na may pabilog na L E D. It's fantasy!
Tama.
Sobrang luwag, sobrang laki.
So,
Ang ganda ng stage, state of the art ang ilaw. My God, buong lahat ang fantasy ng bading. At excited ako na tumuntong sa stage ng Rampa from Wednesdays to Fridays!
okay.
At, at may pole. Pwede ka mag-pole dancing, girl. Period.
Ayun. So, actually, sobrang ganda niya. Sobrang laki. And ang ganda ng ilaw. Ang ganda, ang ganda, kasi yung una, yung ah, unang rampa before, medyo marami siyang ah, blind spot, marami siyang mga harang.
Yeah.
Pero this time, ang ganda ng stage, ang ganda ng ilaw, and mas masarap mag-perform if ikaw yung performer. And bilang producer, super excited ako na mag-produce ng shows here. Lalo na this coming, um, I'm not sure if later this year, papalabas na yung Drag Race Philippines Station Royale. So I'm, I'm very excited na gawin namin dito yung The Intervention viewing parties. Yun.
Okay. So yeah, um, ano masasabi mo sa bagong rampa? Ako.
Ayun, dito na pala siya kasi kanina pumunta kami sa, sa unang location. Gulat ako, puro graba.
Oo.
Sabi ko, ano gagawin ko dito? Bakit parang walang tugtugan, puro lupa?
Oo.
<laughs> Tapos yun, check ko yung I G. Lumipat pala kayo. So ayun, nandito na sila sa twenty-seven Tomas Morato.
Yes.
And ayun, sobrang ganda. Sobrang mas lumawak and everything.
Mas, ay, hanggang ka na ba?
Congrats!
<laughs> Kaya nga. So, congrats din sa Silakbo album.
Thank you!
Talagang, oh, ay, minumulto siya.
Nung damdamin ko!
Okay. Sige, thank you. Okay, enjoy ka, enjoy ka.
Actually, kanina, ano siya, alam mo yung ang gaan ng feeling.
Ah, iba.
Hindi, ano, I mean, like, pagpasok mo, the good vibes, ang gaan ng feeling, hindi same, ay, hindi naman sa kinocompare ko, pero iba talaga yung vibe. Tas the people also, dami, mga tao, na na-miss ko lahat.
Kaya nga, tagal din nung nag-close ha.
Diba? One month akong, ah.
Eh, ah, pero may ah.
Pero, ay,
Sarap! So yeah, excited to meet new people kasi talaga nasa daan siya, di ba?
ah, exact. Yeah.
Tapos sabi kasi cash ang bayad, hindi GCash, guys.
Oo. Pag sinabing cash, huwag naman maging bold.
Ang laki niya, in fairness, hindi ko siya kayang isubo. <laughs> Hindi, ang laki niya, tsaka ang daming magagandang mangyayari for this bar.
Yeah.
Grabe, guys. Maniwala kayo.
Kaya pumun- pumunta kayo, lalo na sa Wednesday.
Tama. Wednesday. Huwag kayo pupunta sa ibang... Ay, mali, mali, mali.
Uy, hindi! Hindi, hindi.
Hindi, from Wednesday to Sunday, pumunta kayo. Ayan, tuwing Monday naman, five P M, nasa Mega Mall ako, mag-grocery. Oh.
Hindi kasama.
<laughs> Mag-grocery.
Oo.
So, ayun lang guys. So, see you tuwing Wednesday to Sunday here at Rampa.
Yes. two point oh.
Ha? Rampa pa rin to. <laughs>
Thank you.
Thank you!
Thank you. Bye.
Ang init, guys.
Okay, thank you.
Thank you so much!
Thank you. Bye.
I'm gonna